Ayan guys, oh. Lapad oh. Yeah. Ay.
Yamete kudasai.
Yo, andito na naman tayo guys. At pupunta nga tayo sa aming sinarhan na fishpan. So manghuhuli tayo ngayon ng isda. Tara, let's go. Samahan nyo kami guys. At papunta na nga tayo sa ating spot na pupuntahan.
Tilapia oh. Tilapia samaral.
Hibas pa yan, no?
Hibas na hibas yan.
May sibo. May kasama sibo, may samaral.
May malapad yung samaral. Ganito lapad.
Ayun. Mas yan. Ano?
Ba't mangangawil pa kaya ito pang ulam mo, buntis?
Paksiw nga yung nahuli namin.
Ba't ba kasi nandyan na kayo?
Tingnan lang.
<laughs> Excited na kayo ah.
Kulang sa tao.
Kulang. Dapat nagtawag ka eh. Labo na yata mata na na. May bumangga nga palang ibon guys sa ating sara na lambat. So kung makikita nyo may sara nga pala dyan. At mabuti na lang pala nakalipad pa yung ibon. Swerte pa ng ibon.
Ito na yan eh. Oh. Ayun. Huwag mo atong ka dito, huwag mong bakatan dyan at baka.
Isda, ayun. Hindi naman kita siguro yun.
Dito, madaan yan dito lang.
Ay, laki oh. Tilapia nandun. Ayun, re. Ayun, re. Ayun, re. Lapo.
La, ano, lipain. Laki.
Mga limango pa yata yun ay.
Ha?
Mga limango.
Ano yun?
Samaral no. Ay ano. Samaral nga.
Hindi malalaki oh. Siya nga pala guys, kung makikita nyo kung bakit hindi pa namin hinuhuli mga isda.
Yeah.
Inaantay nga pala namin mag hibas yung ano, yung fishpan na was out.
Maghapon. Pag nakatulog na, kumakalayan.
So kung makikita nyo may tubig-tubig pa. Mamaya-maya kasi mawawala na ng tubig yan.
May tilapia daw na malapad si Moy na nakita. Aron ano yun? Lawayan yun.
Maral oh. Lapad na sa maral.
Ay, sitang, bayaw. Hindi na lasa.
Ay.
Yun, sayang.
<laughs> Barad.
Kaya may isang alawa, yung malaki.
Pang ano, panghipon.
Yung malaki.
Malalapad na rin naman pala. May bangus. May bangus ba yaw?
Yan, malapad. Pakita mo muna.
Ayan, may kasama.
Hindi mo pinapakita ay. Oh, yan guys, oh. Lapad oh. Yeah. Ano si Kuya Inso? Manood ka na lang dyan. Yan guys, tilapia maliit. Uy.
No?
Lalapad guys. Tingnan natin, lapitan natin.
Uy, ito pamain.
Ay. Ayun.
May tilapia.
Lalapad oh. May malalapad na pala sa maral.
Eh?
Bayaw. May malalapad na pala ano. Ayun oh, nalapad oh.
Yes. Eh? Ano no?
Yeah.
Lusot. Mga dito na ay.
Andiyan alam oh, ayun oh.
Ay!
Uy, sibo.
Paborito. Oh, paborito na naman.
Uy! Babato ko ng timba.
Aba! Puro paborito ah.
Nandiyan yung ano, lapo. Namatay pa yung video. Mukhang hindi yata na video niya na. Uy. Ayun, laki oh. Dito na yan, nandito na yan. Talo na lang.
Yan na, talo na na. Ayan, may malaki pa.
Ayun, bangus bayaw. Ayun, bangus.
Bangus?
Ayun oh. Yan, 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 yan. Yung nakikita. Nakapikit yata eh. <laughs>
Hindi pa mo, sige. Ano ya?
Ba, laki. Oh.
Oh.
Ang laki.
Oh, tama.
Bangus?
Bangus, meron nga bangus dito.
Dikit ay.
Ayun oh, ayun. Saan na yan? Ah, nandito yung mga samara. Ayun oh, bangus.
Ano?
Yung bangus oh.
Dapat na. Hindi mo paulam.
Pag pumasok yan dun. Pumasok ka dyan. Diba? Dali ang bangus oh. Maliit. Ay, ihulog mo to be oh.
Alin?
Bangus.
Okay.
Ayun oh. Lagay ko doon sa buhayan.
Ito nga. Hindi ng alawa.
Ayun, ay alawa ko.
Nasaan? Ay, yan, sana.
Guys, ito nga pala yung nahuli namin sa Sara. Halos magkakalating balde na. Tapos ito pa yung iba. May mga tilapia tapos sibo. Sari-saring isda na to. Ayun na. Tapos meron pa dun. Doon sa nakalutang na yun. No? Yun yun ang buhayin.
Ayun.
Tapos bangus.
Ilipat mo yung tilapia yun.
Apat na bangus na andun. Buhay, ilalaglag natin sa fishpan yun. Tapos ito yung mga isda. Pamain na yan. Nandun pa nga pala si Bayaw sa loob. Inaano pa, inuubos pa yung mga ibang isda.
Ay, tara.
Yung mga tira-tira. Dami-dami din, no?
Bubuhay ka pa. Buhay pa yun.
Yung nasa ilalim niya, malalaki, malalapad.
Taktak, pataktak mo sa planggana mamaya. Kita mo.
Oh.
Alawa, uy, kuhain mo yung alawa.
Dami pa, oh.
Ako na ay. Ako na dala yan.
Alawa?
Sa akin yan.
Hindi, yung alawa ko nandito yun.
Dali mo na lang.
At
Puro na pang-ulam yan. Kaya sudsod, ipadala mo na yung sudsod.
Dami pa, oh.
Itikit mo.
Ba, pwede ka pala makabenta dyan, Bayaw.
Ba, dali yan.
No?
Patay 500 piso niyan mo.
Ba, ganda lang sa sara-sara lang ay.
Hindi ano, kadali.
Yeah.
Nilalapad, oh.
Ay, masarap.
Dapat nilapat sa ano natin, ano, sa inibabaw natin malalapad.
Mamaya, pagtaktak mo. Pagtaktak mo. Planggana. Dali, uy. Patay na ipon.
Mga abog lang tayo dyan. Bibigyan natin ng anong isda si Kuya. Nakakaawa naman kasi nangangahuli, wala nahuli.
Mahina ang butot.
Ito, ba namin ito?
Usbon. Usbon ito, hindi ba nami?
Ha?
Meron din.
Dami din.
Kulang-kulang isang timba. Ay, isang timba pala, kasama pumain.
Labas mo. Ito to. Angat-ngat lang.
Ito.
Okay. Wala ko sa babaw.
Aba.
Ano yan? Kumain?
Pulsang ang huli ano.
Isda.
Kamaran.
Wala, hipon naman lang ang bigay mo. Sumama na ng isda.
Siya nga. Bakla ang nahuli ko din. Yun, oh.
Huwag na yung ano, pambenta naman ito ni Bayaw. Kakaunti yung malalaki.
Paur at saka si Tagpian. At yan.
Oh, damay mo to dyan.
Ah, si Paur na yan, oh.
Oh. <clears throat> Bakla. Yan pala, huli mo.
Isa yan, oh.
Pasensya na, yan lang muna.
Ay, okay lang. Thank you.
Makaway ka muna sa vlog ko.
Ah!
Aba.
Nagbablog.
Hindi man atin ito ay.
So, andito na nga pala tayo sa Ilaya at ibubuhos muna natin yung ating huli sa Sara. So, ayan guys, pinakita ko sa inyo. Tinaktak ko nga pala sa planggana yan. At para piliin na rin natin yung mga malalaki at maliliit para maibenta. At yun lang guys, maraming salamat sa inyong panonood. Sana huwag kayong magsawang manood sa aking video.